Hello mga kagwapo, so panibagong vlog. Nandito naman tayo sa isang kalawak-lawak na kalabasa at magkakaroon tayo ng panibagong update para sa ating second crop. Hello mga kagwapo, so welcome naman sa ating panibagong vlog. So mag-update naman tayo ulit sa ating kalabasa farm. So ito yung mga nakaraan kagwapo. Mga kagwapo, ito yung nakaraan natin na video. Yung sabi ko sa inyo, 3 hektarya. Yung last na upload natin na may bunga na. Malalaki ang bunga. Nasa link po yung video nung unang crop. So ito, mayroon naman siyang tinamnam natin ulit ng kalabasa ulit. Then yung video na yun mga kagwapo, doon po makikita yung fertilizer, mga chemicals na ginamit natin para mapabunga yung kalabasa ng karami-rami. At saka yung result. So nasa link po yung dalawang video. Paki-click na lang po para makita nyo kung anong mga chemicals at mga techniques at anong resulta ng mga ginagawa nating mga methods, mga technique sa pagkakalabasa. Ayan. So it is all about mga 2 weeks, then mamumunga naman to ulit, then mag-upload tayo. Ito ay update lang. Update lang sa ating ikalawang crop, dahil yung una nating crop, yung itong video na nasa link ay yun yung namunga talaga ng karami-rami. So tingnan natin ang itong ikalawang crop, itong video natin. So as you can see, hindi pa siya namumulak mga kagwapo. So mayroon na siyang initial na bunga. Yan. Preferal pa lang yan na bunga mga kagwapo. Yan. So actually mabubulok yan, hindi pa yan yung ano niya talaga. Hindi pa yan yung, kumbaga malapit na siya mamulak. Then malalaglag din yan pag ganyan. Ayan. Yan. Then, ayan, kung mapapansin nyo mga kagwapo, malapit na siya mamulak. Ayan. So 2 weeks, in 2 weeks mamumunga na to. Then magkakaroon tayo ng update kung effective ba yung ginamit natin ng mga chemicals. So regarding doon sa ano, Last na crop, hindi ko na na-upload time ng ano, yung during harvest time. Nasa 17 pesos per kilo yung ano po, kilo that time. So ngayon nasa ang current na ano ngayon, presyo ngayon ng kalabasa is 10 kilo. No, 10 pesos per kilo. So mas mataas siya noon, pero ngayon eh, wala pa naman bunga yung kalabasa. So hopefully pag dating ng pag-harvest nito eh tataas pa yung kilo ng kalabasa. So as you can see, wala kayong masyadong nakikitang kalabasa kasi hindi pa siya ano, parang kumbaga hindi pa siya kumatay. Yan, hindi pa siya ano, kulang pa yung ano niya, yung wala pa siya sa wastong edad para ma-full niya yung area. Okay, so as you can see mga kagwapo, yan, nakikita nyo yan. So ito po ay fertilizer po ito, ano, urea po ito, ano. Nag-apply tayo ng urea dahil sabi ko sa inyo mga 2 weeks eh mamumunga na ito. Then nag-spray tayo ng mga chemicals pampabunga. Nasa link yung video ng mga chemicals na yon at saka yung resulta. Yung video na mayroon tayong another video nun. Paki-open na lang sa link. Yan. So malapit na talaga siya. Ayan, meron siya. Meron. Pero mabubulok din yan kasi hindi pa yan talaga yung ano. Ganyan talaga. Pag ganyan, malapit na mamunga. May nauna talaga, parang preparal lang yan. Ayan. Yan. Medyo malawak to mga kagwapo, 3 hectares. Nasa 3 hectares po ito. Ayan.